Speaker Martin Romualdez, binanatan ni Senator Imee Marcos dahil sa pambabraso sa mga kababayan at pagsusulong ng People's Initiative. Sinabi pa ng senadora na nilalagay sa kahihiyan ni Romualdez si Pangulong Bongbong Marcos. Si Mean Corvera sa detalye ng balita.
Binatikos ni Senator Imee Marcos si House Speaker Martin Romualdez dahil sa umano'y pambabraso para lamang isulong ang People's Initiative bilang paraan ng pag-amyenda sa saligang batas. Si Romualdez ay una ng pinangalanan ni dating Presidential Spokesman Harry Roque na umano'y nasa likod ng pangangalap ng pirma at pagpupursige ng charter change para matiyak na mauupo sa pwesto sa 2028. Ayon kay Marcos, masyadong garapal ang ginagawang hakbang ng mga nagsusulong ng People's Initiative na tinawag niyang power grab. Masyado anyang ambisyoso ang nasa likod ng hakbang at hindi na ikinukonsidera na malalagay sa balag ng alanganin si Pangulong Bongbong Marcos.
Linalagay sa alanganin si Presidente, talagang hindi maganda to.
Oo.
Kasi unang-una, eh, ayokong-ayoko nga na yung mga kamag-anakan ang umupo nung mulat sa poll.
Oo.
Kaya lang, andyan na yan. Eh, talagang ang sagwa, yung kapatid ko mabait, hindi umaalma. Pero hindi naman yata tama na ganito, no? Dahil ang sagwa naman yata ang tignan. Ay sabi nga, hindi mo naman mapili ang kamag-anak mo.
Oo.
Pero sa kabila nun, eh talagang hindi ko naman akalain na magkakaganito. Ano ba ito? Para lang i-etsapuera yung mga Duterte. Ganun lang ka garapalan ng power grab ngayon. Ang sagwa naman, talaga namang hayaan ng tao pumili. Hindi naman pwedeng braso-braso.
Oo, susundutan ko na lang.
Tapos kayo-kayo na lang ang pipili ng susunod.
Oo.
Parang power grab siya.
Malinaw naman anya na hindi pagpapaganda ng ekonomiya sa pamamagitan ng pag-amyenda sa economic provisions ang pakay ng People's Initiative kundi matiyak ang panalo sa 2028. Tinukoy ng senador ang isiningit na 14 billion na pondo sa 2024 national budget sa ilalim ng COMELEC, ang ginastos ang advertisement para sa Chacha at ang pinatinding demolition job laban sa mga posibleng contenders sa 2028 presidential elections.
Nagugulat lang talaga ako kasi hindi ko akalain magkakaganito, promise. Dahil hindi ko naman akalain na ganito ng kaambisyoso na halos nagmamadali, hindi na pa tatapusin si Bongbong. Grabe naman.
Wala pang sagot si Romualdez sa issue. Mean Corvera para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.